Ang mga introvert ay nagtataglay ng isang natatanging sensitivity sa mga emotional nuances na nagpapahintulot sa kanila na malaman kapag ang isang tao ay patuloy na iniisip sila ng madalas na walang tahasang komunikasyon. Ang mataas na kamalayan na ito ay nagmumula sa kanilang introspective na kalikasan at kakayahang magbasa ng mga banayad na pahiwatig sa kanilang mga pakikipag-ugnayan sa iba. Kaya nilang makaramdam ng emotional resonance tulad ng biglaang pakiramdam ng init o koneksyon na maaaring magpahiwatig na may isang tao na nag-iisip sa kanilang presensya. Bukod pa rito, marami pa silang mga signs na napapansin na maaaring magpatibay sa kanilang pakiramdam na nasa isip sila ng isang tao. Sa pamamagitan ng kombinasyon ng intuition, reflective observation, at sensitivity sa social dynamics, ang mga introvert ay nagnanavigate sa kanilang mga relasyon ng may matinding pag-unawa. Madalas na nararamdaman ang mga unspoken na iniisip at damdamin ng mga nakapaligid sa kanila. Narito ang mga signs na ginagamit ng mga introvert para malaman kung sino ang taong palagi silang iniisip. Number 1, emotional resonance. Ang mga introvert ay may posibilidad na lubos na umayon sa kanilang sariling mga damdamin at sa mga damdamin ng mga nakapaligid sa kanila. Kaya nilang makatanggap ng mga banayad na pagbabago sa mga damdamin na maaaring magpahiwatig na may taong naiisip sila. Halimbawa, kung bigla silang makakaramdam ng init, affection o kahit na anxiety, binibigyang kahulugan nila ito bilang isang senyales na iniisip sila ng isang partikular na tao. Ang emotional resonance na ito ay maaaring lumikha ng isang pakiramdam ng pagkakaugnay dahil ang mga introvert ay madalas na nararamdaman ang mga emotional undercurrents sa kanilang mga relasyon ng mas matindi. Number 2, hindi karaniwang madalas na pakikipag-ugnayan. Kapag napansin ng mga introvert ang pagtaas ng komunikasyon mula sa isang partikular na individual sa pamamagitan man ng mga text, tawag sa telepono o mga mensahe sa social media, iniisip nila ito bilang isang indikasyon na ang taong ito ay nag-iisip tungkol sa kanila. Ito ay madalas na totoo, lalo na kung ang pakikipag-ugnay ay parang spontaneous o hindi karaniwan. Ang pattern ng pagre-reach out ng ibang tao ay maaaring lumikha ng isang pakiramdam ng koneksyon. Dahil dito ay naniniwala ang mga introvert na ang isang tao ay invested sa kanilang relasyon o gustong ibahagi ang kanilang mga iniisip. Number 3, mga nagkataon na pagkikita. Napapansin ng mga introvert kapag madalas nilang nakakatagpo ang isang partikular na tao sa iba't ibang setting. Pwedeng sa isang local coffee shop, sa mga kaganapan sa komunidad o sa iba pang hindi inaasahang lugar. Ang mga hindi sinasadyang pagtatagpo na ito ay maaaring pukawin ang isang pakiramdam ng intriga na humahantong sa kanila na pag-isipan kung ang mga pagpupulong ba na ito ay nagkataon lamang o nagpapahiwatig ng isang bagay na mas malalim.
Ang perception na ang isang tao ay sinasadya o hindi sinasadyang hanapin sila ay maaaring mapahusay ang kahalagahan ng mga pakikipag-ugnayan na ito, na nagpapadama sa kanila na espesyal at sinadya. Ang bawat hindi inaasahang meeting ang nagpapatibay sa ideya na ang isang tao ay nag-iisip tungkol sa kanila, na nagpapatibay ng isang pakiramdam ng koneksyon na sumasalamin sa likas na pagka-reflective ng mga introvert. Ang paniniwalang ito ay maaaring lumikha ng isang warm emotional bond na naghihikayat sa kanila na tuklasin ang lalim ng kanilang relasyon at pagandahin ang kanilang pangkalahatang sense of belonging. Number 4, mga panaginip o daydream. Ang subconscious mind ng isang tao ang nagsisilbing isang makapangyarihang reservoir ng ating mga iniisip, emosyon at mga karanasan, kadalasang naghahayag ng malalim na damdamin sa pamamagitan ng mga panaginip. Para sa mga introvert na kadalasang mas introspective at nakaayon sa kanilang panloob na mundo, ang nilalaman ng kanilang mga panaginip ay maaaring may partikular na ibig sabihin. Kung madalas silang managinip tungkol sa isang partikular na individual, maaari itong magpahiwatig ng isang malakas na emosyonal na koneksyon o mga hindi nalutas na damdamin sa taong yon. Pareho nito, ang pagdi-daydream din tungkol sa isang tao ay maaaring magpahiwatig na ang individual ay sumasakop ng isang makabuluhang puwang sa kanilang mga isip. Nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa koneksyon o isang pagkilala sa kahalagahan ng relasyon. Ang mga panaginip at daydream na ito ay makakapagbigay ng mahalagang insights, hindi lamang sumasalamin sa kanilang mga damdamin, kundi pati na rin sa pag-highlight ng mga nuances ng kanilang mga pakikipag-ugnayan sa iba. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga subconscious na karanasang ito, ang mga introvert ay makakakuha ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang mga damdamin. Ang pagkilala na ang paulit-ulit na presensya ng isang partikular na tao sa kanilang mga panaginip ay nagmumungkahi ng isang bond na lumalampas sa kanilang mga conscious na pakikipag-ugnayan. Ang mga ito ay maaaring patunayan ang kanilang intuition na ang isang tao ay talagang iniisip sila, na nagpapatibay ng isang pakiramdam ng koneksyon na sumasalamin ng mas malalim pa sa mga pang-araw-araw na pakikipag-ugnayan. Number 5, mga pagbabago sa enerhiya. Ang mga introvert ay madalas na masigasig sa pagmamasid sa dynamics ng kanilang paligid. Nararamdaman nila ang mga pagbabago sa enerhiya, tulad ng kapag ang isang tao ay nagiging mas engaging o nakikibahagi sa isang pag-uusap. Kung mapapansin nila ang isang tao na nagpapakita ng mas mataas na interes o sigasig kapag naroroon sila, maaari nilang bigyang kahulugan ito bilang isang senyales na ang individual na ito ay madalas na iniisip sila, na posibleng humantong sa isang mas makabuluhang koneksyon.
Number 6, intuitive na pakiramdam. Maraming mga introvert ang nagtitiwala sa kanilang mga instinct tungkol sa mga relasyon at emosyonal na koneksyon. Kung meron silang gut feeling na ang isang tao ay abala sa pag-iisip tungkol sa kanila, madalas nilang sineseryoso ito. Ang intuition na ito ay maaaring palakasin ng kanilang reflective na personalidad at ang kanilang ugali na pag-aralan ang mga pakikipag-ugnayan. Nakikita ng mga introvert ang kanilang mga sarili na pinag-iisipan ang mga dynamics ng kanilang mga relasyon na humahantong sa kanila na i-conclude na ang isang tao ay invested sa kanilang mga iniisip. Number 7, mga komento mula sa mga mutual friends. Kapag binanggit ng mga mutual friends na may nagtatanong tungkol sa kanila o nagpapahayag ng interes sa kanilang buhay, ito ay maaaring magsilbing bilang hindi direktang kumpirmasyon ng kanilang mga damdamin. Ang mga komentong ito ay maaaring magpahiwatig na ang isang tao ay hindi lamang iniisip ang tungkol sa isang introvert ngunit binabahagi rin ang mga kaisipang iyon sa iba. Ang social reinforcement na ito ay maaaring palalimin ang pakiramdam ng koneksyon at pagpapatunay ng isang introvert. Number 8, mga physical na sensasyon. Ang mga introvert ay maaaring makaranas ng mga pisikal na sensasyon tulad ng pagkamanhid, goosebumps o biglaang pag-init ng ulo na maaaring mga emosyonal na senyales kapag nag-iisip tungkol sa ilang partikular na tao. Ang mga pisikal na reaksyong ito ay madalas na nagpapahiwatig ng isang mas malalim na emosyonal na koneksyon o bond na nagpaparamdam sa mga introvert na ang taong iniisip nila ay maaaring iniisip din sila. Ang ibinahaging enerhiya na ito ay lumilikha ng isang pakiramdam ng kapwa emosyonal na pagpapalitan, kung saan ang mga pisikal na sensasyon ay nagsisilbing banayad na mga signs ng isang emosyonal na ugnayan sa pagitan nila at ng ibang tao. Pinapalakas ang kanilang intuitive na pag-unawa sa koneksyon. Number 9. Mga interaksyon sa social media. Sa digital age ngayon, ang social media ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa kung paano pinapanatili ang mga koneksyon. Kung mapapansin ng isang introvert na madalas na nakikipag-ugnayan ng isang tao sa kanilang mga post tulad ng pagla-like, pagko-comment o pag-share, maaari nilang bigyang kahulugan ang mga pagkilos na ito bilang tanda ng interes at iniisip sila ng isang tao. Ang social media ay maaaring magsilbi bilang isang modernong paraan ng pagpapahayag ng mga saloobin at damdamin, na nagbibigay ng karagdagang mga pahiwatig tungkol sa mga intensyon o damdamin ng isang tao. At number 10, mga reflective conversations. Kapag ang mga introvert ay nakikisali sa mga pag-uusap na tumutukoy sa mga ibinahaging karanasan o alaala, madalas silang nakakakuha ng mga banayad na signs na nagpapahiwatig na ang isang tao ay aktibong nag-iisip tungkol sa kanila. Halimbawa, kung ang isang tao ay nagkikwento ng isang mahalagang sandali mula sa nakaraan o muling binibisita ang isang makabuluhang talakayan kasama sila, ito ay hudyat sa mga introvert na ang kanilang presensya at ang bond na kanilang ibinahagi ay gumawa ng isang pangmatagalang impresyon.
Ang ganitong uri ng mapanimdim na pag-uusap ay hindi lamang nagmumungkahi ng patuloy na interes, ngunit pinapalalim din ang relasyon sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng pag-unawa sa isa't isa, sa mga iniisip at damdamin ng bawat isa. Sa pagnanavigate nila sa mga pag-uusap na to, ang mga introvert ay maaaring makaramdam ng malalim na kahulugan ng koneksyon na nagpapatunay sa kanilang intuition na sila ay nasa isang espesyal na lugar sa isip ng taong yon. Ang pagkilalang ito ay maaaring palakasin ang kanilang emosyonal na ugnayan at mapahusay ang kanilang pagnanais na mapanatili ang isang makabuluhang relasyon. Higit na magpapatibay sa ideya na sila ay pinahahalagahan at iniisip kahit na wala sila physically. Shoutout sa mga nag-comment last upload na nakakatawag pansin ang presensya ng isang introvert na tao. Shoutout kay Marie the Lightworker. Sabi niya, "Oh yes Sir AP, good evening. Relate much ako sa topic tonight. Ito lang masasabi ko na iilan lang sa mga tao ang nakakaintindi kung ano ang introversion sa totoo lang. Kaya dito sa komunidad namin, kahit pa mga maestra hindi makarelate sa pananahimik ko. Wala silang kwentang kausap, tunog lata, maingay kumbaga. Salamat sir sa pagbabahagi palagi ng magagandang topic sa channel nyo. More and more power po." Shoutout din kay Nerissa Malapit, Eric Cayabyab, Paul Eliakim Saldoga, Francisco Camayo Jr., Ladislao Ablaza, Music Lover RMC, at kay SG Liorna. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Ang mga introvert na tao ay kadalasang nagtataglay ng isang kakayahang malaman kapag may taong iniisip sila constantly, gamit ang emosyonal na kamalayan, intuition at mapanimdim na pagmamasid. Ang mga pahiwatig na ito, bagamat hindi tiyak, ay lumilikha ng isang mayamang koneksyon na nagbibigay daan sa mga introvert na mag-navigate sa kanilang mga relasyon ng may malalim na pananaw. Ang kanilang kakayahang makadama ng mga banayad na pagbabago at mga pattern sa pag-uugali ay sumasalamin sa kanilang intrinsic na pag-unawa sa interpersonal na dinamika na humahantong sa mas malalim na mga koneksyon na maaaring hindi palaging nakikita ng iba. Alam mo ba kung bakit madalas hindi maiwasang mapalingon at mapatitig ng mga tao kapag may introvert sa paligid nila? Panoorin mo sa video na to.